<laughs>
Ba't ka naiyak, Pops?
Ginagawa mo.
Mag-ex, mag-explain ka, di ba?
Tinetesting ko lang kung magaling ako magdrama eh.
Oh.
Eh hindi, kasi ganito kaya. Medyo marami-marami yung mga pangyayari tsaka katanungan.
Oh, sige. Pangyayari.
Umaabot na sa kaliwa't kanan yung tanong eh.
Kahit yung mga clients natin kanina nagtatanong.
Oo. Bago ko mag-skip sa best part, may ipapayo muna ako na medyo related sa pangyayari na naranasan namin. Minsan kasi, ay hindi na minsan, madalas na tanong sa mga mag-uumpisa magnegosyo. Ano po ba ang magandang negosyo? Yan.
Eh, eh, mag- parang may gusto kong isingit eh. May nabasa kasi ako. Ako kasi mahilig ako magbasa ng mga entrepreneur na ano. Sabi nila, walang magandang negosyo. Nasa kung paano mo dadalhin yung negosyo yan. Gusto.
Mamaya, mamaya ka na. Ako muna. Singit ka na singit eh.
<laughs> Yeah.
Ayun na nga, para sa akin kasi, isa lang yung sagot dyan, ha? Dapat yung negosyo na mapipili mo ay yung gusto mo, yung galing sa puso mo. Uumpisahan mo from scratch. Iba kasi ang isang negosyo na hobby mo, ha? Ha? <laughs> Pinaunlad mo siya, pinalakas mo ng pinalakas hanggang sa unexpectedly naging isang business. At nag-click kumpara sa isang negosyo na namuhunan ka lang or sabihin na natin nag-franchise ka lang na wala ka namang totally kaalam-alam at pinasok mo lang yung isang negosyo dahil wala lang, gusto mo lang mag-roll yung negosyo mo. Magkaiba yon.
Yun.
Tatanong sila, ano ang nangyari sa book fan page? Nag-start si Spex Appeal ng zero. As in, wala. Uh, nasanay kami ng walang inquiry, walang customer. Yung likes namin as in, bilang na bilang ng daliri.
Nung nagsisimula ka, Pops, syempre, nung nagsisimula ka, may mga nagpapaayos na nun, may mga company na rin na nag-aayos ng phone na mas nauna sa'yo. Anong, anong nafe-feel mo? Naano ka ba sa image nila na mas malaki sila sa'yo?
Hindi, hindi ako ganyan mag-isip. Ako, the way ako mag-isip sa negosyo, hindi ko iniisip yung nakakataas sa akin. Kasi ang tendency, ha, naiinggit lang ako eh. Ang iniisip ko, yung mga nas nakakababa sa akin. For example, bakit yung mga nagtitinda ng sibuyas, yung may mga kariton, yung mga nagbebenta ng damit sa kanto-kanto, nakakabuhay ng sampung anak, dalawang pamilya, sabay-sabay. Bakit nila nagagawa yun? Samantalang ako, na ganito yung business ko, cellphone related ba, bakit hindi ko magawa? Ganun ako mag-isip. The more na iniisip ko yun, mas lalo ako nagpupursige na kailangan uh, pagsikapan ko pa. Aim for the higher. Kahit paulit-ulit kaming ibagsak or paulit-ulit kaming uh, maka-experience ng pagkawala ng page namin, okay lang. Kasi yung build, tsaka yung rapport, tsaka yung tiwala na nabuo namin sa mga tao, sambayanang Pilipino, sinisigurado kong Andiyan na yan, hindi na mawawala yan eh.
Ah, sa mga tao.
Yung Spex Appeal. Total, may TikTok naman, website naman kami, may Instagram, maraming source of communication.
Meron na rin tayong na-build na community.
May, may oo. Kumbaga sa history, nakatatak na yan. Kumbaga pumeklat na yung pangalan namin. Kaya lately, nung nag-umpisa to nung ano eh, February, nagpalit kami ng profile photo. Biglang nagkaroon ng ano, ng system error yung fan page namin. Nag, nawala lahat ng messages. Kasi nagblanko lahat, nag-zero. May dispute button. Pagka-click ko ng dispute button, after a while, several hours, yun na, nag-running back to normal. Tapos nangyari ulit noong March, nagpalit na naman kami ng profile photo kasi every month nagpapalit kami ng profile photo. Depende sa pangyayari, sa event. Ngayong May, nagpalit ulit kami ng profile photo. Nagka-error na naman, nag-system error. So, nung nangyari yun, wala na, hindi na namin maibalik yung ano, mga messages. Nag-message kami ngayon sa Meta. Meta support team. Actually, yung Meta support team ngayon, iba compare sa before. Kasi noon, ang hirap mag-message.
Mas approach, mas approachable sila.
Oo, no?
All right. Well, perfectly understand that, and nothing to worry because I have already uh, take all the necessary necessary action for your Facebook page, and taken or take note of all the information that you have shared to me. So uh, yep, we- as of now, we just really need to wait twenty-four to forty-eight hours.
Okay. Thank you so much for helping me. Nag-promise sila ng ano, one to two days. Pero yung iba namang nakausap ko is minsan weeks. Hindi naman sinasabi na totally ano, unpublished ha. Kasi sila yung nag-recommend sa amin mag-unpublish. Kaya we did it. Pero one thing lang yung talagang inassure nila, maibabalik pa naman yung fan page namin. Wala po kaming ano, wala kaming violation, wala kaming copyright, malinis. Yung rare case na to, hindi lang kami yung isa na nangyari to.
Oo.
Actually, dalawa. <laughs> Sa, sa buong mundo, dalawa lang naka-encounter ng ganitong rare case. Kami pa yung pangalawa. Right now, waiting lang kami sa go signal ng Meta Support kung kailan kami pwede mag-republish. Uh, pero sa ngayon, pwede kayo mag-message sa aming TikTok or Instagram or pinaka the best, meron kaming second fan page, ang pangalan, Spex Appeal Cellphone Repair Services.
Pero sa ngayon,
Ayan na yon. Meron lang kaming dinagdag na word na cellphone para hindi mag-conflict dun sa luma namin fan. So guys, nasagot ko siguro inyong mga curiosity. Akala nyo na wala kami. No, hindi kami mawawala. Forever na yan. Salamat. Pagtutok dito ulit sa nag-iisang walang script script. Ciao!